Posibleng mawala ng internet ang buong mundo dahil sa posibleng pagtama ng solar superstorm.
Mga kaibigan, kamakailan lang ay naging usap-usapan sa iba't ibang social media platforms ang isa di umanong solar superstorm na pinaniniwalaang magiging dahilan upang mawalan ng internet sa buong mundo sa loob ng ilang buwan. Isang researcher mula sa George Mason University na si Professor Peter Becker ay binansagan itong The Internet Apocalypse. Ito raw ay nangyayari dahil umano sa malakas at sobra-sobrang solar flares na inilalabas ng araw. Sinabi pa ng propesor na maaari pa daw itong tumaas ng ten percent sa susunod na dekada na magreresulta ng tuluyang pagkawala ng internet. At mga kaibigan, kung iniisip nyong ito ay imposible, ay alam nyo bang nangyari na ito noong eighteen fifty-nine kung saan tinawag nila itong The Carrington Event. Nagkaroon ng isang malaking pagtalsik ng plasma mula sa araw na siyang sumira ng magnetic field dito sa ating planeta na dahilan upang mawalan ng power ang ilan sa ating mga satellites, G P S at radyo na naging sanhi ng kawalan ng komunikasyon ng mga tao. Ang mga pangyayaring to ay ilan sa mga pinakakinatatakutan ng mga tao sapagkat halos itinuturing na bilang basic need ang internet dahil napapadali nito ang ating mga transaksyon, lalo na yung may mga negosyo, at napapadali din nito ang pakikipag-usap sa ating mga mahal sa buhay na nasa malalayong lugar. Ngayon mga kaibigan, kung nagtataka kayo kung ano ang mahiwaga tungkol sa topic na to, ay alam nyo bang may iba't ibang teorya ang nagkalat kung saan ang super solar storm daw na ito ay maaaring pakulo lamang ng ilan sa malalaking organisasyon dito sa mundo nang sa gayon ay magkaroon sila ng total control sa ating mga tao at mawalan tayo ng kaalaman sa kung ano ang kasalukuyang nangyayari sa ating paligid. Ang teoryang ito mga kaibigan ay tinawag nilang The Project Bluebeam. Ito ay nagsimula noong nineteen ninety-four sa isang librong isinulat ni Serge Monast, isang Canadian journalist at conspiracy theorist.
Sinabi niya doon na ang United Nations daw ay palihim na nakikipag-ugnayan sa NASA o ang National Aeronautics and Space Administration dahil sa nagtataglay sila ng mga advanced na teknolohiya. Ayon sa kanya, ang teknolohiyang ito raw ay pag-iisahin ang lahat ng bansa at lahat ng tao dito sa ating mundo sa ilalim ng isang bagong relihiyon. Magkakaroon daw ng isang malaking alien invasion na parte ng kanilang plano at may lilitaw na isang tagapagligtas na siyang sasambahin ng lahat ng tao. At ang usap-usapan na magkakaroon ng solar superstorm sa mga darating na buwan na siyang bubura sa internet ay isa lamang daw sa paraan ng mga organisasyon na to upang mapadali ang kanilang pagkontrol sa ating mga tao at maisagawa na ang Project Bluebeam na ito. Hindi lang yan ang mahiwaga sa topic na to mga kaibigan, dahil alam nyo bang noong January six, two thousand thirteen, Season twenty-four, Episode nine ng The Simpsons, isa sa pinakasikat at longest running animated show sa Amerika, ay ipinakita nila dito ang isa na namang prediction sa kung ano ang mangyayari sa mga susunod na buwan. Makikita sa episode na to na tila ba aligaga at naghahanda ang mga tao sapagkat may paparating na delubyo sa kanila kung saan mawawalan sila ng internet at kuryente. Mahirap naman sigurong sabihin na nagkataon lamang ito sa kung ano ang nangyayari sa ating mundo ngayon dahil kilala na ang palabas na to sa pagpredict ng iba't ibang major events dito sa mundo na talagang nangyayari. Uulitin ko mga kaibigan, ito ay isang teorya lamang at magandang handa pa rin tayo sa kung ano ang paparating sa mga susunod pang linggo. Kinatatakutan ng iba na kapag nawalan daw ng internet ay ang unang-unang magiging problema ng mga tao ay ang komunikasyon na siya ring magiging dahilan ng pagbagsak ng ilang mga negosyo na magdudulot ng kawalan ng trabaho ng mga tao hanggang sa magkagulo-gulo na ang lahat. Ikaw kaibigan, naniniwala ka ba sa teorya ng Project Bluebeam na nagsasabing ang solar superstorm na ito o internet apocalypse kung tawagin ay pakulo lamang ng gobyerno? I-comment mo sa baba ang iyong opinyon at magkakasama natin itong pag-usapan.